Nagbukas ang pelikula sa isang simbahan, kung saan narinig ng isang batang babae na nagngangalang Sarah at ng kanyang pamilya ang isang pastor, na sinasabing kayang ilipat ng Diyos ang mga bundok kung matatag ang pananampalataya. Sa susunod na eksena, pumunta si Sarah para manood ng football match ng kanyang kapatid na si Danny kasama ang kanyang mga magulang. Sumama rin sa kanila ang girlfriend ni Danny na si Cindy. Bagamat mahusay ang paglalaro ni Danny, sumisid sa loob ng penalty ang manlalaro ng kalabang koponan na si Bronner Box at nagkamit ng yellow card si Danny. Bilang resulta, ang isang parusa ay iginawad, at binibigyan ito ng autoridad ni Bronner, kaya nanalo ang laban para sa kanyang koponan. Pagkatapos ng laban, pumunta ang lahat sa lugar ng lolo ni Sarah na si Sam para magpalipas ng katapusan ng linggo. Di nagtagal, nag-hike ang mga bata sa kalapit na lawa para mangisda. Nang matagpuan ni Sarah ang isang patay na ibon sa baybayin, nagpasya siyang pagalingin ito sa kanyang mga panalangin. Sinubukan ni Danny na kumbinsihin siya na hindi niya mabubuhay muli ang mga patay. Gayunpaman, ang maliit, naninindigan si girl na gagana ito. Di nagtagal, si Danny at ang kanyang kasintahan ay nangingisda habang ang maliit na si Sarah ay nananatili at nagdarasal. Ang ibon. Makalipas ang isang oras, bumalik ang dalawa at nakitang nakaluhod pa rin si Sarah na nagdadasal. Nakapagtataka, binanggit niya na nakikita niya ang Diyos na lumulutang sa ibabaw ng lawa. Biglang umihip ang hangin saglit at muling nabuhay ang ibon. Habang lumilipad ito, hindi makapagsalita sina Cindy at Danny. Gayunpaman, nag-aalinlangan sila na binuhay ni Sarah ang ibon. Ang inaakala ay ang hangin na gumising sa ibon. Pagkabalik mula sa lawa, sinabi ni Sarah sa kanyang lolo ang tungkol sa ibon. Ipinaliwanag niya na nakita niya ang Diyos na nakatayo sa kabilang panig ng lawa at ang ibon ay pumutok mga pakpak nito, kaya binitawan niya ito. Si Sam, na sobrang mahal na mahal ang kanyang apo, ay nagsasabing naniniwala siya sa kanya dahil palagi niyang iniisip. Espesyal si Sarah. Kinagabihan, pagka-uwi, tinawagan ni Sarah ang kanyang matalik na kaibigan na si Mark, na naka-wheelchair. Nakagapos dahil sa pinsala sa gulugod. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa himala, ngunit tulad ng inaasahan, hindi ito binili ni Mark. Gayunpaman, nang mangako si Sarah sa Biblia, kalaunan ay naniwala siya sa kanya. Pagkaraan ng ilang sandali, pumunta ang ina ni Sarah sa kanyang silid at hiniling sa kanya na isipin ang lahat ng mga bagay, na nagpapasalamat siya sa araw na iyon bago matulog. Nakapagtataka, binanggit ng batang babae na malapit na siyang dalhin ng Diyos sa langit na nag-aalala kanyang ina. Pagkalipas ng ilang oras, ginising ni Danny ang kanyang mga magulang, hinihiling sa kanila na tingnan si Sarah dahil siya nagkasakit. Buti na lang at dumating kaagad ang kanilang family physician na si Dr. Ben. Dahil kasama sa mga sintomas ni Sarah ang mataas na lagnat at pagduduwal, napagpasyahan ni Ben na mayroon siyang trangkaso sa tiyan, at magiging maayos sa loob ng ilang araw. Pagkaalis ni Ben, pumunta ang ama ni Sarah sa isang silid at nakakita ng hindi kapani-paniwalang pagpipinta. Isa itong painting ng Diyos na nakita ni Sarah sa lawa.
Makalipas ang 2 araw, pauwi na sina Sarah at Mark mula sa paaralan. Sa kanilang paglalakbay, ang ilang mga lalaki ay nang-aapi kay Sarah, na humihiling sa kanya na buhayin ang kanilang mga patay na hayop, at tinatawag siyang pathetic. Si Mark pala ay nagsiwalat ng milagro sa iba dahil excited siya sa kanyang best kaibigan. Samantala, nakita nina Danny at Cindy, na dumadaan sa kalye, ang mga batang lalaki na bumabagabag kay Sarah. Bilang resulta, pinagtripan ni Danny ang mga lalaki gamit ang kanyang football at pinaalis sila. Sa sandaling yun, dumating si Bronner kasama ang kanyang aso at pinukaw si Danny para makipag-away sa pamamagitan ng panunuya sa kanya. Ang kanyang nakaraang laro. Kasabay nito, ang isang kotse ay dumating din sa isang napakabilis na bilis at tumama sa aso ni Bronner, na ikinamatay ito kaagad. Habang umiiyak si Bronner sa kanyang patay na aso, pumasok si Sarah at ipinagdasal ito. Nakapagtataka, nabuhay muli ang aso at nakikipaglaro sa kanya. Lahat ng nanunood ng himala ay nabigla. Si Mark, na naruroon din sa mga dumalo, ay humiling kay Sarah na pagalingin siya sa kanyang spinal injury. Bagamat hindi siya sigurado kung gagana ito. Ipinagdasal siya ni Sarah at hinihiling sa Diyos na tulungan siya. Lakad ulit ng kaibigan. Kinaumagahan, dinala siya ng mga magulang ni Mark sa ospital para makita si Dr. Ben. Lumalabas, na igagalaw ni Mark ang kanyang mga daliri sa paa, naganap na imposible pagkatapos kanyang pinsala sa spinal cord. Nagulat, pinakiusapan siya ng doktor na lumipat muli at matagumpay itong nagawa ni Mark. Bagamat natigilan si Ben, hiniling niya sa ina ni Mark na huwag magkaroon ng mataas na pag-asa. Biglang napatayo si Mark at nakalakad. Kahit na dumaan sa isang nakamamatay at walang lunas na pinsala, hindi makapaniwala ang mga doktor na nakakalakad na ulit si Mark. Habang naglalakad siya, tuwang-tuwa si Mark at binigay niya kay Sarah ang pagpapagaling sa kanya. Binanggit din niya ang aso ni Bronner. Samantala, narinig ng isang taga-media na si Dolores, na nasa ospital para sa isang check-up, si Mark at nagpasya na takpan ang kwento. At sa lalong madaling panahon, si Sarah ay nasa buong balita. Sa sumunod na eksena, binisita ni Ben at ng pastor si Sarah sa kanyang bahay. Kapag sinabi nila sa kanya ang tungkol kay Mark, tumatalon siya sa tuwa at nagpapasalamat sa Diyos sa pakikinig sa kanya. Mga panalangin. Tinanong siya ng pastor tungkol sa insidente sa lawa, at inilarawan niya ang lahat sa kanya. Gayunpaman, hindi kumbinsido si Ben at hiniling sa mga magulang ni Sarah na dalhin siya sa ospital. Ilang eksaminasyon. Sa kabilang banda, naniniwala ang pastor na kailangang may kakaiba sa babae, dahil walang lohikal na paliwanag ang mga doktor sa paggaling ni Mark. Isa pa, alam niyang hindi magsisinungaling si Sarah. Pagkatapos, pinuntahan siya ng ama ni Sarah kwarto upang mahanap ang kanyang pagguhit ng isang batang babae na nakasakay sa isang kabayo. Kapag tinanong, sinabi niya na dumating ang babae sa kanyang mga pangarap at iniisip na gusto niyang maging kaibigan kanya. Ang babae pala ay isang cancer patient na nagngangalang Teresa, na mahilig sa mga kabayo. Natatakot siyang mamatay dahil lumalala ang kanyang cancer.
Sa makatuwid, ang ina ni Teresa, na nalaman ang tungkol kay Sarah mula sa balita, ay nais na kunin ang kanyang anak na babae sa kanya upang gumaling. Nang sumunod na araw, maraming magulang ang dumating kasama ang kanilang mga anak na may sakit at may kapansanan sa labas. Pagalingin ang bahay ni Sarah. Nang magpasya ang mga magulang ni Sarah na paalisin ang mga taong yon, isang mabait na Sarah ang nagtanong sa kanila kung ano sila gagawin kung siya ay may sakit at may posibilidad na tulungan siya sa gayong mga himala. Ang kanyang mga magulang ay natatakot dahil kung siya ay lumabas at pagalingin ang lahat ng mga taong yon, hindi siya kailanman makakakuha isang pagkakataon na maging isang maliit na batang babae, dahil mas maraming tao ang darating at hindi kailanman huminto. Gayunpaman, hindi nakinig si Sarah at lumabas. Napansin niya si Teresa at agad siyang naalala mula sa kanyang mga panaginip. Pagkatapos ay lumakad siya sa kanya at hinawakan ang kanyang kamay bago magdasal. Sa sandaling makumpleto niya ang kanyang mga panalangin, nagsimulang bumuti ang pakiramdam ni Teresa na parang gumaling na siya. Nang maglaon, pinagaling ni Sarah ang isang bulag na batang babae, isang lalaking baldado, at lahat ng naghihintay doon para gumaling. Gayunpaman, nang papasok na siya sa loob ng bahay, bumagsak siya sa pagod. Walang pag-aaksaya ng oras, dinala siya ng kanyang mga magulang sa klinika ni Ben kung saan siya nagpapasuri ng dugo at nag-schedule sa kanya para sa isang MRI. Sinabi ng ina ni Sarah kay Ben na pagkatapos niyang ipagdasal si Mark, hindi na siya makabangon ng buo araw, at ngayon pagkatapos pagalingin ang napakaraming tao ng sabay-sabay, siya ay napagod at bumagsak. Hindi siya makapaniwala kung paano posible ang gayong mga himala. Noon, nag-ambala ang mga magulang nina Ben at Sarah nang ipatawag sila ng isang staff sa labas kung saan ang pinalibutan ng mga taga-media ang ospital. Bawat channel ng balita ay nagbo-broadcast kay Sarah at tinatawag siyang miracle worker. Upang maiwasan ang media, hiniling ni Ben sa mga magulang ni Sarah na manatili sa bahay ni Sam para sa isang mag-asawa ng mga araw pagkatapos ng kanyang MRI. Kaya naman, inilabas nila siya sa likod ng pinto at dinala si Sarah sa bahay ng kanyang lolo. Sa lugar ni Sam, ibinunyag ng ina ni Sarah ang lahat ng nangyari kanina. Nakatulala pa rin siya matapos niyang makita si Sarah na himalang nagpapagaling sa mga tao. Gayunpaman, nag-aalala rin siya dahil simula nang sabihin ni Sarah na nakita niya ang Diyos, lalo siyang nagkakasakit araw-araw. Sa sandaling yun, nakatanggap siya ng tawag mula sa doktor at napaluha. Sa susunod na eksena, pumunta si Sam sa parehong lawa kung saan sinasabi ni Sarah na nakita niya ang Diyos. Doon, nagsusumamo siya sa Diyos na pagalingin ang kanyang apo. Umiiyak siyang nagtatanong sa Diyos kung bakit niya gagawing perpekto si Sarah at pagkatapos ay aagawin siya. Sila. Kinabukasan, dumating si Ben at ang pastor sa bahay ni Sam para pag-usapan si Sarah. Pinalabas nila ang batang babae. Ngunit bumalik ito at nakikinig sa usapan.
Hindi nagtagal, ibinunyag ng doktor na si Sarah ay may di maoperahang tumor sa utak na maaaring sanhi ang kanyang mga guni-guni sa Diyos. Nang magtanong ang ina ni Sarah tungkol sa lahat ng mga napagaling niya, sinagot ng doktor na ito nga, ilang uri ng mass hypnosis. Si Sarah, na nakakarinig ng lahat, ay nalulungkot nang sabihin yun ni Ben sa kanyang mga magulang. Malapit siyang mamatay at wala ng lunas. Habang humihina ang ina ni Sarah, nilapitan siya ni Sarah at hiniling na huwag umiyak. Sinisikap ng batang babae na aliwin ang kanyang ina, na sinasabing makakasama niya ang isang ligtas at maligayang Diyos kapag napunta siya sa langit. Gayunpaman, gusto niyang bumalik sa lawa at tanungin ang Diyos kung maaari niyang ipagpaliban ang kanyang pag-alis. Ilang taon, habang patuloy na nagpipilit si Sarah, nahihilo siya at bumagsak sa lupa. Kaya naman isinugod siya ng mga magulang sa ospital. Nang maglaon, pagkatapos na magkamalay ang batang babae, umalis sina Danny at Cindy sa ospital at dumating sa Sam's kung saan nahanap nila sina Teresa, Mark, ang kanilang mga magulang at ang pastor. Sinabi ni Teresa sa lahat na nang pagalingin siya ni Sarah noong nakaraang linggo, nakakita siya ng isang espiritual na figura. Lumulutang sa tabi ni Sarah, iniabot ang kamay para hawakan ang mga batang hinihipo niya. Pagkatapos niyang ipagdasal siya, iba at mainit ang pakiramdam ni Teresa sa unang pagkakataon sa mga taon. Malusog ang pakiramdam niya at alam niya kaagad na gumaling na siya. Dahil gusto ni Sarah na tumulong sa mga tao, naniniwala si Teresa na oras na para bayaran siya at tulungan siya. Pagkatapos magsalita ni Teresa, ibinunyag ni Sam na siya at ang pastor ay may planong tuparin. Huling hiling ni Sarah na pumunta sa lawa. Bagamat ang paggawa nito ay hindi magiging masaya ang mga magulang ni Sarah, si Dr. Ben at ang lahat ng nasa ospital. Gusto ni Sam na gawin ito para sa kanyang apo. Naniniwala kasi ang matanda na may mahiwagang kapangyarihan ang lawa. Sigurado siyang may alam si Sarah na hindi alam ng iba na makakatulong sa kanya. Nang marinig ito, lahat ay sumang-ayon na tulungan si Sarah na makarating sa lawa. Kalaunan ng gabing yon, ang grupo ay nagsagawa ng sama-samang pagsisikap at nilinlang ang mga kawani ng ospital, si Sarah, mga magulang at maging si Dr. Ben upang mailabas ang batang babae sa ospital. Dahil sumakay na ang nanay ni Danny at Teresa sa sasakyan nila ni Sarah, sinundan sila ni Mark at Cindy. Sa sandaling makatanggap ng text si Sam mula sa kanyang apo, nagmamadali rin itong pumunta sa kanyang sasakyan na may kasamang mga pastor. Sa kasamaang palad, nakita ng isang media reporter si Sarah sa loob ng kotse at ipinaalam sa iba. Sa loob ng ospital, laking gulat ng mga magulang ni Sarah nang makita si Teresa sa halip na ang kanilang anak, at napagtanto na dinala siya ni Sam sa lawa.
Kaya, pinaandar din nila ang kanilang sasakyan at umalis. Sa ibang lugar, sinisimulan ng ilang opisyal na sundan sina Danny at Sam dahil sa pagtawid nila sa speed limit. Si Danny kahit papaano ay nawala ng pulis. Ngunit sa kasamaang palad, may nalaglag na puno at nakaharang sa daan. Sa bagyo at malakas na ulan, hindi kayang buhatin ni Danny ang kapatid hanggang sa lawa. Sa sandaling yun, sumagip si Bronner at nag-aalok ng tulong. Binanggit niya na may alam siyang shortcut at dinala niya si Sarah. Dahil utang niya ito sa pag-iipon. Kanyang aso, salit-salit na binuhat nina Danny at Bronner ang batang babae at pumunta sa lawa. Sa daan, isang lobo ang sumisigaw sa kanila, ngunit pinaalis ito ng aso ni Bronner. Hindi nagtagal, dumating sina Danny at Bronner sa lawa kasama si Sarah, at nagsimulang magdasal ang una sa ngalan ng kanyang kapatid na babae. Sa sandaling yun, dumating din ang mga magulang ni Sarah, ang media, at ilan pang mga tao. Sinisigawan ng ina ni Sarah si Sam dahil dinala niya ang kanyang anak doon sa isang bagyo at maulan. Gabi, nakalulungkot, sa gitna ng kaguluhan, pumanaw si Sarah, na ikinawasak ng lahat. Biglang umikot ang isang maliwanag na liwanag sa lawa at lumitaw ang Diyos. Pagkatapos ang kaluluwa ni Sarah ay umalis sa kanyang katawan at pumunta sa Diyos. Lahat ay nabigla sa kanilang nakita. Bagamat nalungkot sila nang makitang namatay si Sarah, medyo na-relieve din sila nang makita siya. Hawak ang kamay ng Diyos. Kasunod nito, iniuwi nila ang bangkay ni Sarah at inihiga sa kama. Hinanap ni Danny ang drawing ni Sarah kung saan hawak niya ang kamay ng Diyos at ipinakita ito sa lahat. Napagtanto nila na alam ng batang babae na darating ang Diyos para sa kanya. Di nagtagal, nakahanap si Danny ng isa pang guhit kung saan babalik si Sarah mula sa langit. Nang makita ito, ang lahat ay naging umaasa at si Danny ay nagsimulang manalangin ng buong puso. Ang kanyang mga panalangin ay kalaunan ay nasagot, habang si Sarah ay humihingal at biglang nabuhay. Ipinaliwanag niya na sinabi niya sa Diyos na hindi pa siya handang mapunta sa langit, kaya pinabalik siya nito para alagaan ang kanyang pamilya. Si Dr. Ben, na nakasaksi sa lahat ng nangyari sa harap mismo ng kanyang mga mata, sa wakas ay nagsimulang maniwala sa mga himala ng Diyos. Pagkatapos, lumabas si Sarah at sinurpresa ang mga taong nagtitindi ng kandila pagkatapos kanyang kamatayan. Sa panahon niya bilang anak ng Diyos, lahat ay lumuluhod. Gayunpaman, hiniling ni Sarah na bumangon sila. Binanggit niya na ang lahat ay dapat magkaroon ng pananampalataya sa Diyos at manalangin sa Kanya upang tulungan niya sila. Hindi lamang yun, hinihiling niya sa lahat na mahalin ang kanilang mga anak at pamilya, subukang tulungan ang isa. Isa pa, at ikalat ang pag-ibig. Tiyak na tutulungan sila ng Diyos dahil mahal niya ang lahat. Natapos ang pelikula nang bumisita ang buong bayan sa simbahan at nakikinig sa pastor ng kumpleto. Pananampalataya sa Diyos.